Dolly and Friends!
Sinusuri ni Johnny ang mga bisita sa museo. Hindi kayo pwedeng pumasok sa museo na may sorbetes. At itinago ni Panda ang sorbetes sa ilalim ng kanyang sombrero. Ibinigay nina Dolly at Tommy ang sorbetes. Oras na para kainin ang sorbetes. Oh no! Ano ang dapat nating gawin ngayon? Kailangan nating punasan ang mantsa. Oh, lalo pang lumala. Hmm, hindi pa rin maintindihan ni Johnny ang nangyari dito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Hmm, si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Phew! Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Nakakaaliw. Oh, Tommy, ano ang nakita mo? Napakalaking kalansay ng dinosaur. At may maliit na dinosaur si Tommy. Oh, hindi pinapayagan ni Johnny na tumakbo ang sino man sa museo. Manahimik!
Ayaw kumalma ni Tommy. Bang! Tommy, dapat manatiling kalmado ka. Dumating sina Dolly, Tommy, nanay at tatay sa museo. Kamusta ang mangkukulam? Gaano katagal bago magkwento ang mangkukulam? Magpahinga na tayo. Oh, si Johnny na pulis. Oh no, upuan niya yun. Tingnan kung gaano kalaki ang tindahan. Tumakbo tayo. Oh, ang karatula ay nagsasabing hindi ka pwedeng umupo. Pero gusto pa rin ni Tommy na maupo. Oh, isang multo. Hay, itong mga panlilinlang ng mangkukulam. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Kawili-wili. Oh, isa sa mga bus ay hindi pininturahan. Kailangang ayusin ito. Tommy, abalahin mo si Johnny na pulis. Handa na kaming kumuha ng litrato. Mahusay na trabaho. Hmm, hindi pa rin maintindihan ni Johnny kung ano ang mali sa bus na ito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Tara, magpalitrato na ang lahat. Oh, ang pharaoh na ito ay tuluyang nawalan ng kulay. Pintahan ba natin ito? Ngayon, lagyan natin ng makeup si Johnny na pulis habang natutulog.
O kayong mga loko! Naligaw sina Panda, Dolly at Tommy sa museo. Saan patungo ang daang ito? Hindi mahanap ni Johnny na pulis sina Dolly, Panda at Tommy. Saan sila tumakbo? Ang dilim at nakakatakot. Kailangan nating buksan ang ilaw. Anong klaseng kwarto ito? Huwag hawakan ang figurine, Tommy! Oh, sino yan? Isa itong mommy. Umalis na tayo dito. Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa mommy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin. Oh no, nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang mommy. Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang mommy. Nakaligtas kami. Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob?
Si tatay lang pala! Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Hmm, walang tao dito.
Hmm?
Yay! Bumukas ang mga ilaw!
Huh? Hmm?
Walang dapat ikatakot. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto.
Oh, si Tommy lang pala ang multo. Pilyong bata. Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Nagdedekorasyon si tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon.
Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito? Huh, nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si tatay. Punta tayo kay tatay, dali! Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin. Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito? Isang mahiwagang tungkod? Oh no! Ano ang gagawin natin? Nandito ako mga kaibigan! Huwag matakot! Oh, ang pilyong mangkukulam! <laughs> Si Dolly, Thorny at Tommy ay nagcamping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami. Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo.
Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo! Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan? Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Sinabi ni Thorny kay Dolly at Panda ang isang nakakatakot na kwento. Mukhang gusto din silang takutin ni Tommy. Ano iyon? Isang multo? Hindi nga! Si Dolly ito na nagbabalat kayo. Huwag takutin ang sino man at hindi ka matatakot. Hehe! Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon. Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga!
Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad. Phew! Naligtas si Tommy. Masaya yun! Naglalaro si Dolly ng bola. Oh, saan napunta ang bola ni Dolly? Sino ang nagtatago sa mga palumpong? Ang mangkukulam. Nagiging makulit na naman siya. Nakakita si Dolly ng berry bush. Kay sarap ng mga berry na ito. Oh no! Lumaki ng husto si Dolly. At ngayon, si Dolly ay naging napakaliit. Thorny, naririnig mo ba si Dolly? Hindi niya naririnig. Ano ang dapat nating gawin? Tutulungan ng mangkukulam si Dolly na lumaki at ibalik ang kanyang bola. Oh, itong pilyong mangkukulam. Ano iyan sa kamay ni Dolly? Sorbetes! Hindi maalis ni Dolly ang balot. Ang gulo! Sino ito? Si Thorny ito. Dolly, hindi ka pwedeng magtapon ng mga balot at balot ng candy sa kalye. Panatilihin itong malinis. Magaling, Dolly! Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay?
Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Thorny, Dolly at Tommy ay gustong gumawa ng barko. Handa na ang barko. Maglakbay tayo. Anong dapat nating gawin? Ayaw maglayag ng barko. Dragon, tulungan mo kami. Yay! Naglalayag kami. Oh, talon iyan. Baka mahulog tayo. Buti na lang nailigtas ni Papa Dragon ang lahat. Naglalaro ng football sina Thorny at Tommy. Oh no! Ang bola ay naipit sa puno. Ano ang dapat nating gawin? May ideya si Tommy. Thorny, tumayo ka sa mga balikat ko at kunin ang bola. Oh, nahulog sila. Alam ni Thorny ang gagawin. Oh no, masyadong maikli ang hagdan. Dragon, tulungan mo kaming makuha ang bola. Yay!